Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang turnover ng may apat na libo anim na raan limampu't siyam na ektarya na agricultural lands para sa dalawang libo pitong daan anim na siyam na mga agrarian reform beneficiaries sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur at kasama na ang Dinagat Islands sa nabanggit na turnover. E pinagkaloob din ng Pangulo ang halagang twenty point three milyon na support services sa mga A R Bs or ang Agrarian Reform Beneficiaries. E pinagkaloob din ng Pangulo ang farm machineries and equipments, mga four-wheeled hand tractors, mga grass cutters at mga knapsack sprayers na nagmula sa Farm Productivity Support Program ng Department of Agriculture para sa may isang libo apat na raan limampu't apat na mga A R Bs. Anim na bayan naman sa Surigao del Sur ang pinagkalooban ng Pangulo ng halagang one hundred ninety-four million para sa isang konstruksyon ng farm-to-market roads sa mga bayan ng Cagwait, Madrid, Carmen, Tago, San Miguel at bayan ng Barobo. E tinao naman ng ang nang naturang okasyon ang site inspection ng Soil Laboratory Building and Machinery na nagkahalaga ng two hundred fifty million para sa lalawigan ng Agusan del Sur na ayon sa Department of Agriculture, ang Soil Analysis Services ay hindi para lamang sa mga A R Bs, kasama na rin ang lahat ng mga magsasaka sa lalawigan ng Agusan del Sur. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.